Ay, are pa. Sopas pa. Game na.
Okay.
Okay, guys.
Buhay ko.
May marami kaming tirang pagkain. At dahil dito, napagdesisyon na namin magkaroon ng bunutan kung sino ang mag-uuwi. Oh, isa-isahin mo muna, baby, kung ano mga natira natin pagkain.
Meron tayo ditong mga chichirya.
Condiment.
Nilagang itlog. Hotdog.
Ay, condiments! Condiments!
Meron tayo ditong condiments.
Oh, ipatuloy mo kay Maring Del.
Pansit. Pansit. Okay naman.
Maring Del, continue. Sopas.
Mamon. Ay, wala mamon.
Ah, hindi mo sinabi?
Mamon.
Oo.
Mga salihi.
Ah, wala. Oh, ari, ari, ari.
Meron po.
Ah, pare.
Yung blank ay mamon ha, yung blank.
Okay.
Gas! Kanin.
Oh, Maring Jubel, tinapay, sopas,
Kape.
Opo, inyo.
bigas.
Suka.
At boteng walang laman.
Sana lahat ng mabunot ko yung dry food.
At meron pa, GCash.
Wow! Pang-scatter!
Oh, go na, go na, go na, go na.
Sabay-sabay nga, sabay-sabay.
Hindi, isa-isa muna. Isa-isa muna.
Kukunin agad pagkatapos.
Paikot, paikot.
Ano?
Paikot, ganon, paikot.
Ano?
Tapos mamaya, magsimula.
Isa lang ha, isa.
Gaya,
Ayan.
Mamaya, mamaya, mamaya.
Hindi, sabay-sabay, sabay-sabay.
Mamaya.
Sabay-sabay.
Sabay-sabay ta, second round.
Ay, hindi ako bubunot.
Sana po.
Sana ko'y magsopas.
Ikaw,
Okay!
1,
1,
1, 2,
2,
2, 3.
3!
Bye-bye!
Kape!
Oy, squid ball!
Kape! San Mig!
Ano sa'yo?
May bawang! May bawang!
Ah, kapeng San Mig.
Squid ball!
May bawang!
Chips ahoy!
May bawang!
Nasa na pa?
Ay, buti na lang. Paborito ni Excel.
Nasaan ba isa dito?
Wala na?
Mamaya tabi, tabi sa atin na rin atin na.
Wala na, yan na.
Chips ahoy!
Oy, squid ball!
Stick on!
Pengi naman mamaya sa ko.
Okay.
So swerte!
Yes! Oy!
Dalawa, dalawa.
Isa-isa.
Hoy!
Isa-isa.
Natitira pa ang sopas!
Nako,
Ay, ngayon ay ano, kukunin na, kukunin na.
Okay, squid ball!
ay, natitira na lang niya yung malalala.
Maya-maya na kami na.
Ang mga delikado ang natitira.
Ay, ulit.
Mamaya, mamaya. Dani!
Danish! Danish!
Kahit Danish at sopas, okay lang.
Maya-maya.
Kahit may sopas.
Hindi nagbibideo.
1, 2, 3.
Okay, one, two, three.
Coke!
Nescafe!
Coke! Coke!
Pansit!
Coke!
Hoy!
Coke!
Condiment!
Wala pa naman plastic!
Ang na to.
Ah!
Kay Mari.
Gcash!
Oh my God. Kay Maring Dali. Hotdog! Ibigay mo sa driver.
Oh! Halin tabog ng Coke.
Ay! Wala, wala, wala! Ay, condiments! Oh, yung ketchup! Ay, gusto mo na kay Yesha?
Wala.
Tabog at ng Coke.
Walang bigayan. Walang bigayan.
Wala, walang bigayan!
Wala, wala. Basta ang akin. Aray ko. Ito akin naging kape.
Isa-isa!
Next! Next round!
Nasa na
Sana yung nasa ilalim.
Ate, akin yung condiments!
San Mig ang Coke ang akin.
Oh, next, next. Oh, sino magsisimula si Maring Baby?
Ay, ganito, ganito na lang, ganito.
Ano?
Pagbukla, ay pagkuha, bubuklatin na.
Oo.
Ah,
Oo, sige, sige,
Para
para ano.
sige.
masaya.
Ah, isa-isa muna. Ikaw muna,
Sige na, ate
Ako,
ikaw muna.
na.
para marinig pagkain
Hoy, kumuha, ate na.
Ikaw muna, mamaya, mamaya.
Mamaya, mamaya si Ate Les.
Paano yung sopa?
Sana dry.
Go na, baka masya.
Naku, R. Ano ba R?
Rice!
Regis.
Rice.
Yeah!
Kakakaba.
Uy, ang ketchup!
Sana yung nasa ilalim mo.
Kaya nga, Dani.
Ano kaya ko uuwi?
Okay lang.
May dala pang kawali!
Dito na po ako.
Ilan?
K.
Eh?
K. Kawali!
Uy, akin yun.
Hoy, ayun.
Kiki.
Yung pansit ilagay mo sa kawali.
Ay, mahaba pang kikiam yung akin.
Diyos ko, uy, ang sopas matatag.
Wala na yung iba.
S, S.
Naku, may letter B.
Boy,
B, B.
Barbecue.
bawang!
Bigas!
Yay! Uy, ako naman!
Isa lang ata. Isa lang.
Ay, isa lang.
Isa, isa lang, isa lang.
Ay, isa lang.
Isa-isa lang. Wow, puro tuyo ang akin.
Ano sopa?
Uy, N ang dulo. N.
Kanin.
Come to mama.
Ma! Uy, madami kay Malon.
Matibay, matibay.
Sopas na yan!
Sopas!
Sopas!
Pag nabunot ang sopa, sihingahin.
Ako kinakabahan.
Mare, mamaya.
Napakamari.
Tama-tama yung hotdog.
Ako okay lang sopas. Ako. Wala lang lalagyan.
Kundi magpahal.
Ay, hindi. May rice cooker ako eh.
Ano?
Tostilya.
Joanna, sa'yo na yan!
Pagsunod, pabalik naman mo.
Naisip ko, dalawa na ang safe yung pansit.
Pansit at ano, hotdog.
Ano?
Yes, yes, yes! Daniel!
Wow!
Come to mama! Walang hihingi!
Walang hingian! Mama!
Ikaw muna.
Kahit humingi si Marga, di ko bibigyan!
Gardenia na lang ang papasok din eh.
Danish, Danish.
Sino na sunod?
Huwag sanang sopas.
<laughs> May kanin.
Ano sa'yo?
Wala pa.
Mamaya, ikaw ang huli.
Okay na. Game.
G.
G?
Gcash.
Mamaya!
Magagandang nakukuha eh.
Kaya nga.
Hindi, may pansit na.
Sopas yan! Sana, sana, iyon sa kaldero. Ano yan?
Ano?
Ang
Namula na.
S. Ganun talaga nabalik. Ano na lang ang ano?
Wala na sa iba.
Ano na lang wala?
Kanin, kanin.
Kanin na lang.
Ay! Diyos ko!
Ang malala sa kanin, siya maghuhugas.
Kakainom.
Uy, P! P! Thank you sa pamangkin ko! Yes, eh! Nakakatawa yung sopas!
Cake.
Can I swim na? Letter S.
Mamaya, wait lang. Wait lang, anak, may nagbibideo sa likod.
Ano, S?
S.
Alam mo, squid ball.
Squid ball.
Squid ball.
Squid ball.
<laughs> Nasa ref, nasa ref. Uy, akin yung isang squid ball.
Finish na. Anak, may nagbibideo anak sa likod.
May two!
Bye.
Oh, okay.
Anak, marami kang mamon.
Sayang kanin.
Anak.
Mama, sakto.
Huwag naman sana.
<laughs> Sana naman.
Go!
<laughs> Oh, maganda na kayo
Wow!
Ano din?
jowa. Sa kasal ko bawa, tanda siguro.
Kaya nga. Kaya
Sana kanin kay Nene.
ano niya yung ano, yung
Gamay, ano?
Ay, wala! Ano, wala?
Mamo!
Mamon!
Mamo!
Ala!
Ah, akin nga yung mamon.
Ay, sorry, hindi, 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 hindi.
Ano, wala.
Wala, wala, meron pala.
Ah, may mamon.
Sorry, sorry.
Oh, bo, gusto pa yung ari.
Pinaasa, pag-asa.
Sorry, akala ko wala eh.
Kanin na.
Coke na naman.
Bakit? Ilan
Bigla
Coke,
ba ko?
ayaw mo.
nakadalawa.
<laughs> Ay, ba, ilan?
Ilan gayon?
Tatlo.
Tatlo. Ayoko pa naman ng...
Ba, walang palit ah. Wala pala mga eco bag.
Ang bigat!
Palit. Palit ako.
Ano, ano?
Wala pa.
Sana kay Marin Jabel din ang kanin.
Parang nakakakaba ba talaga?
Bakit ga? Kanin na lang naman.
Kay na naman.
Kikiam, kikiam.
Ah, kikiam.
Ah!
Ah, ano? O di ka gusto mo sadya kanina kikiam.
Siya, pag kayo yun ay kanin ang sunod.
Big walls. So many walls. More floor than wall.
Ano mo?
Look at that.
Cream, oh!
Ah! Okay. Ay, sorry.
Brownies! <laughs>
Nako, ang kanin.
Ah, tayo na tig-isa.
Matibay ang kanin sa dalawa na.
Ay, hindi, madami na. Ay, hindi ko na ilagay ang gardenia.
Ah, sige, yung walang laman, yung walang laman.
Ay, dapat yun na lang blanco.
Nasaan yung isa?
Yung isa naman.
Hindi, meron pang isa.
Okay.
Where did you put the food?
Wala na?
Wala na.
Ah, wala na last. Huwag, di kanin na rin!
<laughs> Bakit?
Kanin!
Ano yung meow-meow?
Ay, di ako, walang mamon.
Ano yung meow-meow?
Kanin. Aray, meow meow.
Ha? Eh, ito. Wala to.
Ah, wala.
Oh, wala to.
Ay, may isa pang bigas! May isa pang bigas.
Dalawa yan na, sinulat ko.
Dalawa ga? Ay, gumawa na lang, tapos kung sino na lang makakabuo.
Ano na lang
Sino kanin?
Walang nakakuha ng itlog.
Ako. Ay, itlog pa!
Ay, iyo gaya.
Ah, ayan, tatlo pa! Okay.
Tama-tama kay Lexi.
Gawang bunutan.
Ano, ano?
Ari pa.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 6.
Ayaw, meow, meow.
Dalawang walang laman, tapos ay tortillos, bigas, bawang. Nakaninong kanin?
Lucky George.
Tsaka itlog. Salamat.
Isa pang Coke! May, sino ka nakakuha?
Ako, dalawang Coke.
Tatlo. Si Mari Joan. Si Mari Joan.
Si Joe?
Wala akong pake, may Danish ako. <laughs>
Kaya ikaw may pansit naman ako.
Ay, gusto ni Maria.
Can I swim?
Oh, wait lang anak, wait, wait. Ano, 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 tortillos?
Iniisip ko yung
Tortillos.
Naisip ko yung Coke, dalawa yun.
Sino pa? Ano, kung lalagyan namin sa Coke.
Bigas. Bigas.
Hindi.
Boy bawang, boy bawang white, boy bawang red.
Boy bawang. Tas dalawang walang laman. Tas dalawang walang laman.
Ano yung dalawang walang laman?
Eh, anim tayo pag.